Kumusta mga kaibigan? Welcome back na naman sa ating munting channel. Malamang ang iba dyan eh alam na kung ano ang tawag din eh at kung para saan are. Subalit sa mga hindi nakakaalam, eh nais kong malaman mo na are eh may gamit din ano. Kahit are eh gaganare-ganare laang. So ang tawag nga pala din eh ng iba eh tagupaypay. Tinatawag din ng ilan na pangamay o ang iba naman ay tinatawag na kamay ni Angelito. So kung ano pa man ang tawag ninyo diyan o dini eh are eh maganda na. Sapagkat are eh makatulong na makadagdag ng makaakit ng swerte para sa iyo o para sa taong nagtatangan ng ganare. So ano nga palang swerte ang dala niyan bro, no ano? So pero bago tayo magpatuloy mga kaibigan, ano, kung kayo ay bago lang dito sa aking munting channel at hindi pa nakasubscribe, ipindutin nyo na ang subscribe button at ang notification bell para isa rin kayo sa unang makapanood kapag mayroon akong bagong upload. So sa mga naniniwala sa pampaswerte diyan at kayo ay wala pang ganare, eh maaari kayo magdagdag ng ganare. At kung kayo ay may mga negosyo, eh maaari nyong magamit na pampaswerte ano, panghawak, ah, panghatak ng mga customer. So maraming gamit ang maliit na bagay na ito ano. So yan eh gawa ng kalikasan at yan eh hindi gawa ng tao. Yan ay galing sa isang puno ng halaman na sanga-sanga kung tawagin din ng iba. O yung tinatawag ng iba na lucky plant o five fingers na minsan ay nilalagay sa bungaran ng mga tahanan. Yun yung nakikita nyo minsan na halaman na pinagbabahayan din ng mga uod. O bakit na naman uod bro? No, ano, sa mga ano, sa mga tawag din eh, mga paru-paro. Yan ay paborito nila na lagyan ng mga itlog upang maging paru-paro din paglaki ng mga uod ano. So maganda yan para sa kanila. Yung dahon na yan ay matutupi. At kapag natupi yan ay alam na mayroon iyang uod. So kapag binalatan ninyo yung mga sanga-sanga niyan ay makikita nyo yung kanyang mga parang kamay. At iyan nga yung inyong nakikita na. So mayroon din naman kayong makikita niyan sa wild, sa mga kakahuyan. Subalit ibang klase rin iyon. Subalit pangamay din iyon.
So ang itsura nga ay ganari, ano, parang kamay, subalit meron siyang maraming daliri. Ah, yung iba naman yan ay limang daliri lang, may basta ay ilan, basta uh, marami. Yung karaniwan niyan ay marami. So yun yung parang ugat niya sa bawat sanga. Subalit ang itsura niya ay naging daliri nga. Kaya nga siya itinatawag na pangamay. So ang ganari ay magandang daladala ng mga tumatakbo o mahilig sa politika. Ah, habang sila ay nangangampanya, iyan ay magandang nasa bulsa niya. Sapagkat kapag nakamayan na niya ang isang taong botante, eh makakadama sila ng kakaiba at maaaring pagdating ng halalan, eh ikaw ang maisip nila. Magaling din ito na ilagay sa inyong mga tindahan. Ilagay ninyo sa inyong mga lagayan ng pera. At isa pang swerteng hatid niyan sa inyong mga tindahan, eh maaaring magkaroon kayo ng suki. Ang iba ay nilalagyan iyan ng nakapulupot na maliit na bagin o yung baging. So yun ay maliit at ipupulupot doon. Ang ibig sabihin nun ay para hindi kayo iwan ng mga customer o yung balik-balikan kayo at magkaroon nga kayo ng mga suki. So hindi bibili sa ibang tindahan ang inyong mga suki. Sa inyo lang siya bibili palagi. At bibili lang siya sa iba kung kayo eh walang paninda na kinakailangan o yung hinahanap niya. Subalit kahit meron sa ibang tindahan na mas maganda sa iyong paninda, eh sa iyo pa rin bibili iyan. Subalit kung wala nga, eh mapipilitan sila na sa iba bumili kahit sila eh suki mo. Kaya naman kung ikaw ay isang magtitinda at nawawalan ka ng paninda, eh huwag kang mag-alala na hindi ka nababalikan ng mga customer mo sapagkat nakabili na sa iba. Eh kung binigyan na siya ng murang halaga doon, nako, eh huwag kang mag-alala. Babalik at babalik sa iyo yan kapag ikaw eh mayroong gayaan sa iyong tindahan. So ang iba ay nilalagay ito sa maliit na botelya upang hindi masira. Ang iba ay binabalot naman ito ng pulang tela. At ginagamit din ito bilang gayuma mga kaibigan kung gusto nyo na makahalina o makatawag ng pansin ng ibang nasa paligid ninyo, eh nilalagay iyan sa pabango. So kung ano yung pabango ninyo, eh ibababad ninyo iyan. At kapag kayo eh aalis na o lalabas ng inyong bahay o kaya naman ay pupunta sa iyong nililigawan, eh, i-spray na ninyo sa iyong katawan yung pabango na iyon. Magbibigay siya ng kakaibang bango at aroma sa taong makaamoy nun sa iyong paligid. Tinatawag din ito ng ilan na pangiliti. At tila nga ba eh kinikiliti ang mga customer na lumapit sa iyo. Ang iba ay ginagamit ito na dala-dala o pampaswerte kapag sila eh makikipag-usap o makikipagtransaksyon o kaya naman eh hihingi ng pabor sa isang tao. Tila ga eh nahahaplos niya ang damdamin ng taong iyong hinihingan ng pabor at sila eh aayon sa kagustuhan mo. Subalit, huwag maging abusado, ano. Hilingin mo lang yung kailangan mo at huwag yung sobra-sobra, pati na luho eh hihilingin mo sa isang tao. So, saan naman kami makakabili niyan, Bruno, ano? Ah, maraming nagtitinda niyan online, subalit huwag kayong bibili ng sobrang mahal, ano. Meron din naman kayong mabibili sa mga gilid-gilid ng mga simbahan. So, iba't iba ang laki, eh, iba't iba rin ang presyo. Mas malaki, mas malaki ang presyo. Siyempre, kung maliit, eh, maliit din ang presyo, ano. Subalit kung ayaw naman ninyong bumili, ano, eh di maghanap na lang kayo ng mga halamang five fingers kung tawagin. O kaya naman eh maghanap kayo sa mga kakahuyan ng mga sanga-sangang kahoy at tingnan ninyo kung may ganare. Subalit paalala mga kaibigan, ito ay para lang sa mga naniniwala, ano, sa mga natural na bagay. Kung kayo eh hindi naniniwala na may hatid itong swerte sa inyong buhay, eh huwag na kayong magkoleksyon o mangolekta ng mga ganare. Sapagkat ang mga ganitong bagay ay para lang sa mga naniniwala. At isa pang paalala mga kaibigan, ang bagay na ito na tagupaypay, kamay ni Angelito, pangiliti, pangamay o kung ano man ang tawag ninyo diyan, eh sangkap lang ng buhay. Huwag kakalimutang humingi sa Diyos ng pagpapala at patnubay sa araw-araw. Yon, hanggang sa muli, good luck at bless at ingat po kayo palagi.